Hello, maayong atlaw. ka ninyong tanan. It's me again, Mama LL. Mga unta. Long time no see, no? See, no? ay. <laughs> eh. So, kani, hinahini lang tagkaon. Ani, lingam ninyo lang ta. Tambay-tambay lang sa balay. Well, nag-wait kung na ay mamalit. Hinana lang ato life. Pero sa akong na-observe karong panahon na is naagihap yung mga tao nga kanang murag gihapon og maka hunahuna tao sa ba um, ubos may pandan tao sa imo ha giyano yano ra pa ka di ba so kani sa pagkaon karon sige ko hunahuna muni muni lang so kani kuha ko ang grinds kay murag nakulangan ko sa ko ang <laughs> Anyway, balik ta. So, naat ko'y hunaan nga bahalag o sa kakamaayo sa isa ka tao kung ikaw um, dili deserve sa ilaha pamati nila nga murag wala jud ka sa ilaha or dili maayo nabati nila siguro or unsa ba dili nila kulang siguro ang imong effort so murag lain ilang tan sa imuha or himuan kag dili maayo nga istorya so murag ginana, Diba? di ba nagpasuya ko sa mais Sige, pasuya pa di ha. Murag, sure ka? Nay, magsuya din mo mais? Dos, ang mais, lamig yun na ang mais. O, oh, nagpasuya pa sa kape. Pasabot, ana, kape dadang na lang yun na yung kape. <laughs> anyway, mo yun na ang life. So, muna akong nahuna-huna, ano, wala kaon ka ang kumais o kape, no? Nakita ang na ako na sa ilalom sa kwan, mag. Pero kana nakahuna-huna po, gumurag, ana, Ana yun ang kinabuhi kay biskan magtinarong ka sa isa ka tao, kung lahi gid ang ilang tan-aw sa yung mga rhimuan jug nila gbilim maayong nga nga panguna-huna negative gid ka sa ila ana lang so advice ang nako nga kung namang gani mga inana sa inyo ha maghatag og dili maayo sa inyo ha? dinalaan iampo na lang total dili man sila ang imo ang kaatbang uh, nakahatag og kadaot nimo ni kun dili ang lihok na siya sa kaaway uh, para mawadan ka gana, ka, oh, na para mawad ang kagana ma-stress ka naay customer na bay customer aw ah, oh. abi na kung naay customer na pinako na palit <laughs> but anyway kana kung ah, bulad ng nang hambog pud og bulad nga astang paiga nagibutan ako na ako nagtamis no para dili ra pud halata ang um, bulad Well, kaya na, inaana, kung naay pang mga inaana, iampo lang nato to. At kung ihatod sa matarong ang dautan. So, bali, ilang ang kadaot at lang i kuan o um, sa matarong. So, God, bahala na si God. Si God na ang bahala sa tanan. Anang garun, kung naigal, huna-huna nga galain sa ako ah. So, pasaylo ang ko. Nakasala ba mo sa ako or ako ba'y nakasala? Pasaylo ba ako. Okay, bye-bye!